Hi guys, welcome to another Angry Bikes Moto Trail Vlog. So, today guys, solo ride tayo. Naisipan kong mag solo ride para magliwaliw lang ano. So, doon sa mga pamilyar sa trail na to, hindi ko nasasabihin kung saan, hulaan nyo. Hindi ako nagsama, <laughs> ako lang mag-isa. Okay, so XTZ 125 Yamaha ang gamit natin today. Set ng sprocket chain 428 pa rin, 56 tayo sa rear, 13 sa engine sprocket. Okay, so bale chill chill ride lang ako today. No, gusto ko lang masubukan yung mag-isa na trail, solo trail, moto trail vlog para magmuni-muni lang. Okay, so samahan nyo ako. Okay guys, itong trail na to, fast trail to. No, pero gaya na sabi ko, chill chill ride lang tayo today. Kasi mag-isa lang tayo. Mahirap na, baka may mangyaring hindi inaasahan, di ba? So once in a while, talagang nagra-ride ako mag-isa para lang maramdaman ko yung solo ride, no? Bale, ikaw, yung motor mo, tsaka ang nature. Oops, muntik na tayo doon. Doon sa mga nagtatanong ano, kung bakit mas madalas ko ginagamit itong XTZ na 125 ko ng Yamaha kaysa doon sa XR150L ko. <laughs> Guys, matagal ko nang nabenta yung ano, yung XR150L ko. Bale, Ano na yata, almost 6 months na rin na wala sa akin yung XR150L. Yung XR150L guys, siyempre mas malakas, no, kaysa dito sa Yamaha XTZ 125. Pero ang marami kasing nagtatanong sa akin, no, bakit daw ako nag-downgrade? Uy, kinapos ako dun. Maraming nagtatanong sa akin kung bakit ako nag-downgrade, no, dun sa mga nakakilala sa akin. Hindi naman actually downgrade guys. Kahit aling motor naman, pwede natin gamitin, no, sa trail. Basta naka-trail setup lang tayo. Maski sa, lalo na sa sprocket, yun yung importante, yung combination ng sprocket natin. Okay, ito yung main reason kung bakit ako nagpalit ng Yamaha XTZ 125 o bakit pinili ko itong XTZ 125 over 150L. Unang-una, itong Yamaha XTZ 125 guys, naka 18 and 21 rim na siya. So 18 and 21 tire, naka proper off-road tire. No, kumbaga, yan na yung talagang standard pang off-road. Si XR150L kasi 17-19. So para ma-overcome niya yung mga obstacles sa trail, para magkaroon siya ng mas magandang ground clearance, kailangan magpalit ka ng 18 and 21 rim, which is ayoko nang gawin, no? Ayoko nang gumastos para magpalit ulit ng 18 and 21 rim, no? So oo, nandun na tayo, mas malakas si XR150L kaysa kay Yamaha XTZ 125, pero ang napansin ko lang kasi sa handling at suspension, talagang pang off-road ito si Yamaha XTZ 125 compare kay XR150L ng Honda na more on street riding talaga yung setup, no? Pansinin mo na lang sa upuan, tapos yung mga gulong niya. And kung mapapansin nyo guys, talagang ang XTZ 125 pang off-road talaga siya. No, based on my experience, talagang mas maganda ang handling ng Yamaha XTZ 125 compare kay XR150L, no? Yun nga lang, sa power talaga magkakatalo guys. Mas malakas talaga si XR150L. Okay, so dun sa mga nagtatanong kung bakit Muntik na siya doon. <laughs> Nalito siya. Okay. Doon sa mga nagtatanong kung bakit laging gamit ko na si Yamaha XTZ 125, yun po yung reason. Dahil nabenta ko na po si XR150L. Pero kung nasa akin pa rin si XR150L, gagamitin ko pa rin naman siya. Ang problema nga lang, nabenta ko na siya. So, ang motor ko pang off-road, eto na lang talaga, si Yamaha XTZ 125. Yung ibang motor ko na pang off-road, like yung XLR 200 ko, nabenta ko na rin siya, no? Ang meron na lang sa akin, si VTR Junior, 50cc. So, hindi ko pa siya nare-revive. Actually, re-restore ko yung motor na yon. Ang problema lang, <laughs> tinatamad pa ako, no? Pati dun sa mga vlogs ko pala, by the way guys, no? Humingi ako ng pasensya at konting pangunawa doon sa mga nakasama ko sa trail vlog. Pasensya na po kayo, hindi ko pa po na-edit yung mga ibang rides natin. Medyo nabibisi po ako sa trabaho, doon po sa shop, no? Kaya wag ko kayo mag-alala, i-edit ko rin po siya para maayos po yung at makita natin yung mga trail vlog natin. Okay, so yun yung reason guys, main reason, only reason kung bakit ginagamit ko si Yamaha XTZ 125. Ang dahilan po ay nabenta ko na yung XR150L ko. Pero okay naman po, wala akong masasabi doon sa XR150L. Pero compare kay Yamaha XTZ 125, mas pipiliin ko po talaga si Yamaha XTZ 125 over XR150L. As of now na naramdaman ko na kung ano yung kaya ng XTZ 125. Yung handling po talaga, yung ano, yung nagustuhan ko dito. Pati suspension, napakagaan din, ano, front end tapos rear end, center of gravity mo, napakaganda. So yan po mismo yung mga nagustuhan ko dito kay Yamaha XTZ 125 over XR150L. Sa XR150L guys, medyo hindi balance yung bigat niya, no? Kaya medyo sisemplang ka kung hindi ka familiar doon sa positioning ng motor, kung hindi ka pa masyadong nagra-ride ng trail gamit ang XR150L. Yun lang yung napansin ko guys, kasi lagi akong madalas mag-trail. Actually, ang ginagamit kong pang trail before, most of my vlogs na moto trail vlog actually gamit si XR150L, ano. So wala din ako masasabi talaga dun sa ano nun, sa handling ng motor na yon, napakaganda. Okay, so dun sa mga nagtatanong kung ano pipiliin ko between XTC or XR150L, ano. For now, kung gusto ko ng trail riding talaga, Ang pipiliin ko talaga ito si XTZ. Only reason is that yung riding the only reason is yung riding comfort nito guys ng Yamaha XTZ 125 compare sa XR150L is napakaganda, especially pang off-road, no? Long ride siguro pwede ko gamitin si XR150L, mas okay. Pero based on my experience, mas okay talaga to sa XTZ 125 pagdating dito sa ganitong mga rides. Okay. So, yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Doon sa mga nagtatanong, sana natulungan ko kayo kung ano yung pipiliin nyo na pang off-road nyo at saka pang long ride na mga dirt bikes nyo. So, thank you for watching. Please do subscribe doon sa mga hindi pa nakaka-subscribe. Like yung video, share nyo na rin para makita ng mga tropa natin na mahilig mag dirt bike, okay? So again, thank you for watching. This is Joel saying ride hard, ride safe, peace out.